Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay umuulan. <laughs> Ayun, nung wala ako, walang ulan. Wala talagang ulan straight. So, nandito tayo ngayon sa isa ko pang patungan. So, nakapagdilig na din ako dito banda. Sa kasabay nung isang patungan ko na unang binidyo ko. So, ngayon nandito tayo at umuulan. Ayan, mga babies ko, basa. Basa sila dyan sa baba. Ayan. Hindi ko na sila pinasilong para makatikim sila ng maraming tubig. Kasi nga, matagal silang hindi naka-receive ng tubig. Ayan. Tuyong-tuyo sila ng mga ilang araw. So, mayroong natuyo na mga babies. Pero okay lang. Ayan. So, dito, meron din dito. Ayan, oh. Ayan, guys. Yung na-propagate ko na red ebony. Ayan. Parang naano siya guys. Naluto siya sa sobrang init sa amin. Pero yung gitnang rosette niya guys, parang gustong bumalik sa dati. <laughs> Ayan. Naano yan guys, natuyuan siya. So 15 days na walang dilig-dilig kapag maliit yung halaman, medyo maselan. So kailangan talaga kapag natuyo na siya totally, kailangan talaga diligan siya. Ayan. So ganito yung nangyari guys. 15 days na walang dilig-dilig. Sa sobrang init, naluto. So, buti na lang yung iba dito. Ayan, ang kasama niya. Kapatid niya to, si Red Ebony din yan. Ayan. At ito din guys, ayan. Pumayat yan nung pagkabalik ko. Pumayat. So, bumalik din sa dati. So, dalawang beses ko siya diniligan. Nung pagka-uwi ko, diniligan ko na. And then, diniligan ko ulit kahapon. Ayan. So, dito din, ayan oh. Yan, natuyo, na ano din siya, nasunog sa sobrang init dito sa amin. So, ayan yung mga hitsura nila guys. Ayan. So, ito din. Dalawang beses ko din to diniligan. Kahapon din inulit kong diniligan. Kasi nga, ano siya, nangulubot pa rin siya. So, parang ang bilis niyang natuyo and then diniligan ko ulit para makainom talaga siya ng napakaraming tubig. Ayan. And, ayun yung mga ano dito. So far, yung mga babies lang talaga ang medyo na ano, katulad dito. Yan, naluto. Yung mga maliit pa. So, naluto sila. Pero yung mga matured na, parang okay naman sila. Ito, pumayat siya. Pumayat yung dahon. Pero unti-unti na siyang bumabalik sa dati. Yan, ito din. So, ito talaga guys, talagang saradong-sarado to.
Yan, at napaka ano niya, yung dahon niya, nangulubot. Saradong-sarado talaga siya. Dry na dry siya. So, ngayon, nakaano na siya ng tubig. Ayan, umiinom na siya ng tubig. So, ibig sabihin, healthy yung ugat nila dahil bumabalik sila sa dati. Ayan. So far, walang ano masyado nagkaroon ng damage. Maliban lang sa mga maliit na mga succulents, tulad ng mga babies. Ito, na ano siya guys, oh, yung gitnang rosette niya naluto. Naluto, ayan. <laughs> Naluto, nasunog. So, ayan, bumabalik na din. So, ito, ano to guys, meron siyang variegated, ayan. Silk variegation, ayan. Ang maselan lang talaga sa summer kapag katulad dito sa amin na sobrang init, yung mga maliliit lang talaga. Yung mga medyo matured na or malaki ng succulents, medyo okay sila. Iwanan ng 15 days. Ayan. So, ayan yung mga hitsura nila. Ayan. Ito ding mga aeonium ko. Ayan, diniligan ko rin yan ng full water. Lahat sila diniligan ko ng full water. Kasi nga, tuyong-tuyo sila nung pagka-uwi ko. Ayan. So, ito din, itong Frank Reynald ko din. Nagiging ano na siya, brown. <laughs> Hindi na siya pula. Brown na siya sa sobrang tuyo. Yan. So, basa pa siya. Talagang dalawang beses ko to siya diniligan. Dahil nung unang dilig ko sa kanya ay talagang hindi pa rin siya bumabalik sa dati, yung kulubot niya. So ngayon, ayan, unti-unti na siyang bumabalik sa dati. Ayan, medyo tumataba na ulit yung dahon. So, ayan yung mga halaman dito sa ibabaw. Ayan. So, ayan. Dilaw pa rin siya. Ayan, survivor. <laughs> Survivor talaga yung dilaw. So, yung ano ko nga pala guys, so ito. Ito siya, nandito siya sa baba, nilagay ko. So, ayun, naluto siya. Naluto ang aking variegated na mibina. <laughs> Ayan, naluto sa sobrang init dahil wala ngang dilig-dilig. So, ayan yung nangyayari. Kapag kulang sa tubig, nagkakaano sila, nagkaka-sunburn. Mabilis silang magka-sunburn kapag kulang sa tubig. So, hindi din pwedeng sobra sa tubig kasi nga magmamashi din sila. So, ayun. Ayan, guys.
Medyo okay naman siya. Ayan. Bumabalik naman siya sa dati. So, dito ko muna siya nilagay sa ibabaw para makapag, ano siya, makarecover siya. Ayun. So, yun ang ano. Ito nga pala, oh. Dalawa to sila dito. Tinanggal ko yung isa at nag, ano siya, ayan, meron na namang isang tumubo. Ayan, bagong pop. Yung dalawa, maliit pa yung isa. So, ayan. Meron din dito sa likod. Ayan, oh. So, tinanggal ko yung isa dito dahil nilagay ko sa, ano, isang pot. Yan. Meron na tayong maraming naipropagate na raindrops. So, ito din. Ayan, bumabalik na din siya sa dati. So, malalaman ninyo kung healthy yung ugat ng inyong succulents kapag matagal hindi nadiligan, nangulubot, and then diniligan nyo uli. Ayun. Kapag tumaba yung dahon, ibig sabihin healthy yung ugat. Pero kapag diniligan ninyo na hindi pa rin siya bumabalik sa dati, ibig sabihin nun baka may diferensya yung ugat or mayroon siyang root rot or stem rot. Ayun. So, yun yung mga latest update dito. Yan. Ito, nung pag-alis ko, wala pa siyang flower. Ngayon, meron na siyang flower, oh. So, dati guys, talagang ano, nahirapan ako nito magpalaki. So, ngayon ay, ayun, madali lang pala. Kasi nung nag-start ako mag-succulents, ito siya yung original. Pero ano na siya, yung mga cuttings-cuttings na natira doon sa mother plant nila. And so ito ay mga tusok-tusok na lang ba? Ayan, tinusok ko na lang siya. So kung mamatay, okay. Kung mabuhay, okay. So ayan, nabuhay siya nung pinabayaan ko. Mas lalo siyang kumapal. Ayan. So gusto ko na rin magkaroon nito ng variegated. Yan, pag makakita tayo ng variegated na ganito, bili tayo. Ayan. Ang ganda ng tip niya, oh. 'Di ba? Yun, ang ganda ng tip. So, dito naman sa mga babies. Yan yung mga babies natin. So, dahil umulan, ayan, <laughs> merong mushroom na tumubo. Yan, tumubo yung mushroom. Anong klaseng mushroom to? Pwede ba to kainin or baka maano tayo nito? Bunutin natin. Yan, mga mushroom.
Ayan. And ito yung ano ko, ano ba to? Crispate Beauty na naipropagate ko. Ayan, oh. Malaki na sila konti. Ayan. Ito, ito. Malaki na sila konti, oh. Nakaka-excite na makita ang buhay pa rin sila nung pag-uwi ko. <laughs> Akala ko talaga mamatay sila dahil nga sobrang init at walang magdilig sa kanila. Ayan. Buhay na buhay sila. Yung mga ano dito. Yan, ito mga bluebird. Malaki na yung mga bluebird ko. Ayan. Unti-unti kong tinatanggal yung mga dry leaves nila. Yung mother leaf. Unti-unti kong tinatanggal. Ay, natanggal tuloy lahat. Ayan. Ayan na. So, hayaan na natin. Baka maano, matanggal. Ayan. Yung baby na bluebird, para silang may variegated, no? Kapag maliit pa, oh. Parang may silk variegation. Pero paglaki niyan, unti-unti namang nawawala yung silk variegation nila. So, ito din, oh. Tingnan ninyo yan. Nagkasakit na. Ayan. Nagkasakit sa sobrang init and then nagkaroon ng fungus. Ayan. Si brown rose. Ayan. Mga brown rose yan, guys. So, ayan. Ito ano to? Si sweet berry. Ayan, mga sweet berry ko. Ayan. Naipropagate ko ng mga sweet berries. Ayan. Para siyang may pagka-elegance. And ito yung ano ko. Ayan si Romeo. Ayan, surviving pa rin. So, yung iba dito ay, ayan. So, dito lang banda yung medyo makapal tingnan. Pero maraming na ano guys, o nalusaw sa sobrang init. Ayan. So, yan yung mga babies natin. Update nila. Yun guys, ang latest update sa aking mga halaman. Ayan. So, dito din sa ibabaw. Ayan. So, ang ano ko guys ay pwede silang iiwan ng 15 days na walang dilig-dilig. Mabubuhay sila. Maliban lang kapag maliit yung halaman, katulad nito. Ayan. So, sa mga medyo malaki na or mother plant na, okay lang dahil nga pwede silang uminom doon sa kanilang dahon sa baba. Ayan.
At pag nadiligan naman sila, bumabalik din naman sila sa dati, nagiging mataba din sila uli. So, yun. Walang problema kapag matured plant na yung iwanan. Pero maliban lang sa baby, medyo mag-ingat tayo kasi maliit pa nga, alagain yung baby kaysa ano na, sa matured plant na. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo sa i-upload ko pang mga videos. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye-bye!